Naka-video, boy? Sabi mo sa akin, boy? Laban mo, boy, laban mo.
So yun o, mga ka-JBR, meron tayong ginagawang ATV 200cc, mga ka-JBR. Ayaw daw mag-start. Ito, nakita ko yung sira niya, mga ka-JBR. Sira yung ignition switch na. Hindi mag-power. Tapos, titignan natin yung mga ibang sakit niya, mga ka-JBR, yung CDI. Wala siyang kuryente, mga ka-JBR, kaya papalitan na din natin yung CDI niya. Ito, tinanggal ko na yung ignition switch, mga ka-JBR, para palitan natin ng bago. Ito na yung CDI na bago, mga ka-JBR. Lifan 110. Battery operated na natin siya, mga ka-JBR. Pakita ko sa inyo tong wire na naputol, mga ka-JBR, pag nag-battery operated kayo. Galing sa primary, mga ka-JBR, ito. Tapos yung connection nyo sa accessories wire, dugtong natin sa live, mga ka-JBR. Linalagay na pala yung ignition switch ng kasama ko, mga ka-JBR. Yan. Wina-wiring na niya. Si Pareng Kits. Bilisan mo, pare. Rabiin. <laughs> Ang gagawin ko naman, mga ka-JBR, itong oil niya, mag-change oil na din to, mga ka-JBR. Sana all, mag-change oil na tong motor. Sa akin, hindi pa ako nag-change oil. DIY compressor. Ayan, oh. Igkan tayo ti oil nan, mga ka-JBR. Igkan tayo ti pampagalis na. Tapno nalamlamuyot met lang.
Gago! Ano pinagkunam na banglo?
The moment of truth. The moment of truth.
The moment of truth.
<laughs> Lobat.
Kapit da, boy, kasi ko. Naka-video, boy. Sabi mo sa akin, boy.
Sa panata, boy? Ato, yan. Last na, boy.
Anay, pati!
Laban mo, boy, laban mo.